Abay natagpuan na walang buhay ang katawan ng magkasintahang Australian National at kasama nitong Pinay sa loob ng isang hotel dyan sa may Tagaytay. Kinilala ang mga biktima na si alias David, 57 anyos, at alias Lucita, 55 anyos, na pawang Australian National, at ang Pinay na si alias Mary, 30 anyos, na pinaniwalaang pinatay nga sa loob ng naturang hotel. Ayon sa Tagaytay Component City Police Station, batay sa kanilang inisyal na investigasyon, nakita ng mga hotel staff ang mga biktima na wala ng buhay at ang kanilang mga paa, kamay at bibig ay napupuluputan ho nitong packaging tape. Sa ngayon ay patuloy ang isinasagawang investigasyon ng Provincial sa Scene of the Crime Operatives para matukoy ang dahilan ng pagkamatay ng naturang mga biktima. Nakikipag-coordinate na rin ang mga otoridad sa kanilang mga pamilya.